At pagkatapos ko makabilan ng danum yung washing, mga guys, inala ko na yung Surf fabric conditioner, tapos niluktan ko na siya at impakbo ko na, mga guys, yung
After that na matapos yung unang salang ko, mga idol, tapos pangalawang salang ko na to, kaya tinatakdan ko na at ginagulgul ko siya ng basit, tapos tinatakdan ko na yung
guys. So ayun, nagrurugi na ako, nagbabanlaw ng may Downy dito sa isang batyang maliit, mga.
What's up na naman sa inyo, mga ka-GG Pinoy? Sa araw na ito, magbibilad sana ako ng irik or ibibilad ko na sana ito. Pero kaso, lumabas ako tapos tumingin ako sa aglawlaw at tumangad ako at tumalya ako sa ngato, pero nasaknit yung langit or tangatang, tapos mukhang gustong magtutudo at hindi rumor yung init, mga guys. Kaya hindi ako makakabilad ng irik ngayon. Kaya after that,
mga idol, kaya for today's video na naman, inwar ko na yung washing dyan at ingkabil ko na doon sa igid kasi magwa-washing na lang ako at maglalaba na lang ako, mga guys. Hindi naman narurumor yung init. And after that, mga guys, inala ko na yung kulay blue na jug na may danum, tapos impakbo ko na doon sa may washing, tapos inkarga ko na dyan, mga idol. At pagkatapos ko makabilan ng danum yung washing, mga guys, inala ko na yung Surf fabric conditioner, tapos niluktan ko na siya at impakbo ko na, mga guys, yung bitsin ay yung bukit na yung tawag dyan, yung powder, mga idol. Tapos impakbo ko na dyan, tapos imbiling ko na yung one. And after that, mga guys, nangala na ako ng malinis na murong dyan, tapos inkapil ko na sa may washing, tapos insawsaw ko yung ima ko sa uneg ng washing, mga idol, para magbula-bula yung Surf na. Tapos impuligos ko na yung patayik niya, mga guys. At so ayun, mga guys, na nalabahan na yung unang salang ko dito sa may washing, kaya intakdan ko na siya at igilgilgil ko na ng basit, mga guys. Yung unang inkabil ko dito, naluto na siya. Ay, mistake, na nalabahan na siya, mga guys.
And after that na matapos yung unang salang ko, mga idol, tapos pangalawang salang ko na to, kaya tinatakdan ko na at ginagulgul ko siya ng basit, tapos tinatakdan ko na yung pangalawang salang ko dito, mga guys, dito sa may washing.
And after that na makabilan ko na naman ng pangatlong salang yung washing ng bado, mga idol. Tapos namigat na ako dito kasi mabibisin na yung buksit ko at nagkakakapsot na ako, mga guys. Kaya mamamigat na ako. So ayun, mga guys, natapos na ako kumain ng pamigat, kaya kinakabilan ko na ang danum yung batya kasi magbabalnaw na ako at hinahanda ko na yung pagbabalnawan ko ng winashing kong bado dun sa may washing, mga idol. Kaya dalawa na yung inahanda kong pagbabalnawan dyan para Pagbanlaw ko dun sa una, mga guys, ipipisok ko na lang dyan sa may isa para hindi na ako mag-uulit dun sa isang batya, mga idol. And after that, mga guys, pagkatapos ko makabilan ng danum yung batya, kaya rinugyanan ko na ang pagbabanlaw ng bado, mga guys. Kaya dalawa yung batya na kinuha ko. Pagkabanlaw ko dyan sa una, mga guys, ipipisok ko na lang dyan sa malinis para hindi na ako mag-uulit dun sa isang batya, mga idol.
Ang rigat-rigat din pala maging babae ng mga idol eh.
Kaya naging babae ako for today, mga guys. So ayun, mga guys, natapos na ako magbanlaw ng mga damit, kaya nagkakabil na ako ng Downy dito sa isang batyang maliit, tapos magda-Downy na ako at magbabanlaw na ako ng Downy dun sa may batya ng damit, mga guys. <laughs> And after that, mga guys, so ayun, nagrurugi na ako nagbabanlaw ng may Downy dito sa isang batyang maliit, mga idol. So ayun, mga guys, and after that, natapos ko na mabanlawan ng may Downy itong mga bado. Tapos ikakabil ko na dito sa may dryer at ibibilad ko na dito, ay i-spin ko na siya, mga idol. Pero hindi pala gumagana itong spin, mga guys, at hindi na siya nagtatayek at nagtatagari, kaya napirdi na siguro ito, mga guys. Nabannog na siya kakatayek at so ayun, mga guys, hindi na siya mabalin. Kaya, mga idol, dito ko na lang ibibilad yung mga badong nilabhan ko at dito sa war at ibibilad ko na lang dito at ikakabil ko na lang ng hanger, mga guys. Kaya maraming maraming salamat na naman sa panonood sa mga walang kwentang video natin, mga idol. At sana, mga guys, suportahan nyo naman ako. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.